D X D C News Break.
Maayong adlaw mga kasama, ani ang balita karong orasa. Eksklusibo, labing-sais ka vendors nga naninda og peke nga sigarilyo arestado sa Bangkerohan, Davao City. Ang detalye sa report ni Radyoman Aimee Guinita.
D X D C Radyoman Report.
Sa joint operation sa San Pedro Police Station, Davao City Anti-Scam Unit uban ang D C P O SWAT gipangkumpiska ang kinahod nga mga gipamaligyang counterfeit ug smuggled nga mga sigarilyo sa Bangkerohan Public Market pasado alas singko sa buntag. Sa eksklusibong interview sa D X D C kang Police Major Marvin Hugos, San Pedro Police Station Commander, labing-sais ka mga vendors ug duha niini mga minor de edad ang nadakpan atol sa gilusad nga operasyon.
Mga nadakpan, sir, mga vendors diri, sir.
Yes ma'am, nalaman nila sa dinhi sa Daplin, mura lang og namaligya og kanang uh, tawag, mga vegetables ila gitapad sa ilahang ano ba, sa ilahang stall katong mga counterfeit og uh, napagani uban nga mga smuggled na mga sigarilyo.
Nialma na ang usa ka kumpanya sa sigarilyo sa pagsiaw sa mga gapameke sa ilahang produkto.
Gipangdakop ni sila mga kasama sa gilusad nga intensified operation sa San Pedro Police Station uban ang anti-scam unit tungod uh, na maligya kini sila og counterfeit o kun mga peke o gipangsundog lang nila sa original brand ug katong mga smuggled nga sigarilyo.
Nagpahimangno si Anti-Scam Unit Head Simplicio Sagarino sa publiko nga dili mopalit og mga pekeng sigarilyo.
Ah, well ma'am, uh, kibalo ang kuan na ma'am katong sa ka tobacco company ma'am na smuggled na siya or kanang counterfeit kay na ilaha man gud ang produkto.
Mm-hmm.
So pagtan-aw nila nga naa ilahang produkto, so mahulog na siya sa property rights.
Samtang sumala sa nadakpang mga vendors, wala sila masayod nga peke diay ang mga sigarilyong ilang gipang display ug wala sila kaila sa supplier.
Wala ko kabalo.
Wala jud mo kaila pod.
Wala ko kaila ato kay ingon siya, ate, bilhin ako ni. Ang na di nagdagan kay naiman ako.
Paglapas sa R A four seven one two, kon Tariff and Customs Code of the Philippines, R A eight four two four, Tax Reform Act of nineteen ninety-seven ug R A eight two nine three kon Intellectual Property Code ang atubangon sa mga dinakpan. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Guinita, Tatak R M N.
Tatak R M N.
Mao ko ng balita karong orasa. Tangi ang dugang pa mga balita pinaagi sa atong Facebook fanpage D X D C six two one R M N Davao. Mosunod ang drama na guluhang Ako Mao Ikaw. Ug ako ni Radyoman Renz Barbarona, Tatak R M N.
D X D C News Break.